Ito na si Crimo, first time niya makagala. Mas ano siya, mas hindi siya takot. Kapag mga ano eh, mga puspin, takot eh. Mahalata mo okay lang sa kanya. Nung unang dala ko dito kay Bardang eh. Puspin yun, ano eh. Takot siya, nagtatago. Kahit walang tao, tatago siya eh. Kapag may breed, hindi takot. Pumulupot na sa'yo yung tali. Very good ah. Very good talaga si Crimo ah. Hindi takot ah. Wow, galing ah. <laughs> Oh, habol, habol, habol. Primo, Primo. <laughs> Papabol natin. Primo. <laughs> Meron ba kayong pusang ganito? Pag pinahabol, hahabulin kayo. Primo. Primo. <laughs> Ah, very good ah. Pwede nga na igala sa mall. Training muna kita. Pag talagang sanay na sanay ka na sa gala. Sa mall na ano, pwede ka na pumasok sa mall. Papasok ka, hindi pa tayo alis. Hindi pa tayo uwi. Enjoy ka muna dyan sa mga damo-damo. Hmm? O, pwede ka tumae dito. Malawak yan oh. Pwede ka tumae dito. Ika dito. Ika dito. Sunod yan. Ah, very good. Very good talaga. Buti na nakabili akong bag na gano'n, no? Pang travel talaga yan. Kaya pang isahan lang kasi malaki tong pusa to eh. Hindi pwede dalawa. 6 months pa lang to, pero laki. <clears throat> Very good talaga yung screen mo. Very good. Wala tayo dala pagkain ha. Huwag kang manghingi ha. <laughs> Mamaya pag-uwi niya.
Enjoy siya, oh. Manghunting ka muna dyan ng mga ibon. <laughs>